Good day everyone! Hello sa lahat ng kaibigan ko. Dito na lang ako guys, nagbibideo guys kasi maputik, madulas ang labas guys. Parang akong nag ano, para akong nag-rest-rest lang. Pero rest-rest nga, ang daming trabaho ng loob ng bahay namin. Pero hindi ako nagbibideo sa uban ko nga ano guys, sa mga iba kong mga ano gawa-gawa sa labas kasi ano parang hindi ko maka basta wala akong nagbibideo, wala akong nagbibideo, nag-ano ako, nag naghagbas, nagtanim, hindi na ako nagbibideo guys. Dito ako pasalamat ninyo guys ha. Thank you ha. All my subscriber ko, salamat jud kaayo sa mga tulong ninyo guys. Salamat jud kaayo. Thank you so much. And all viewers and silent viewers, salamat jud kaayo. Salamat sa inyong tulong, sa inyong panonood sa mga content ko guys, sa mga ano, sa nag-comment, salamat jud kaayo. Kanang nag-comment, labi ng haba ng comment, ano may oras ng anong pag-comment. So salamat jud kaayo ninyo guys. Bisan anong nakalagay ng comment ninyo, basta kay may oras yan. So salamat jud kaayo ha. Salamat, thank you so much. Thank you. Lalo na sa mga friends ko na ano, palaging nag-ano ang mga friends ko, palaging nagsuporta. <laughs> Salamat jud kaayo ha. Basta ako marireplyan ko kayong maayos, alam na ninyo kung anong gawa ko. Kay parang hindi masayang. <laughs> Hindi masayang. Ano namang gawa-gawa natin, hindi masayang ang atong kaibigan. Mag-ano, manonood tayo sa mga videos nila, o lalo na sa mga ano, mga ads. Kumpleto ginatong panoorin kay sayang yan. Kung ingon tang tulong, itong mga mga ads natin atong panoorin. Kay ito ito ang makatulong sa mga vlogger, ang mga mga ads. So panoorin yan natin. Kung hindi naman tayo mag-ano, maka panonood sa complete nga mga videos nila, labi na taas ang video, ang mga ads atong panoorin. Pagkatapos pwede naman tayo skip. Kung kayo, para ako manonood ko <laughs> kay ganahan ko tan-aw. Chismosa man ni inyong nanay mo tan-aw kung unsa ginada <laughs> asa mo padung ug unsa ginay katapusan mo nang mo tan-aw inyong nanay. Pero ang iba kung hindi na nila makaya ang pagtingin-tingin sa mahaba na video, pwede naman lang basta ang ads sa mga kasama natin vlogger atong panoorin kay ito man lang ang counted sa <laughs> babayaran sa ano sa atong paggawa-gawa ang mga ads natin. So salamat kayo guys ha, salamat. Thank you everyone. Thank you. Thank you so much. Basta kita dapat maintindihan natin ang ano ang atong pagka-vlogger. Muna nga ako kung manonood kog mga vlogger, ang tanan nga ang mga kuan nila pag magpunta sa ako, sila ang priority ko. Kinakita ko man sa ano sa mga comment, so sila ang priority ko first, ang katong nagpunta. Panoorin ko, pero kung wala pa na siya upload, okay lang panoorin ko. Kanang pipiliin ko ang mga videos na tagal-tagal ko nang gipanood.
So panoorin ko. Lalo na sa mga ano, mga ads. Kompleto gid na <laughs> mga harang ug unsa pang naa diha, basta kompleto na. Pero ako lahi man gud ko kay kun ako manonood, inigtuplok ko sa video wala pa nay ads. Tested na kina nako, wala pay ads pero adto na sa tunga-tunga sa video ug sa katapusan naa na siya ads. So katong mga ads mao man to siya, mao man to counted kung gipanonood ba na sa mga viewers. So ito ito man to ang makatulong sa ano, maka ano sila, maka makapintahon sa YouTube. So panoorin natin. Basta lahat ng mga vlogger, naintindihan natin yan. Munang ako naa jud ko'y oras sa pagpanonood kay ako naa man ko'y mutan-aw man jud ko, sama-sama ako ninyo, mutan-aw ko kung asa mo padung. Kung ako tan-aw na ko na kung sakay mo sakyanan, ah, ako na tan-aw na ko nang paandaron diha. Pero usahay magpaandar ko usahay, gi-play ko na usa, usahay, usahay ra na siya. Pero mostly ana nagtan-aw jud ko kay naa man ko'y oras. Gigahin man ko ni, gigahin ko ni pagpalimpyo sa balay. Gigahin ko ning pagpalim pag ano, pag magluto-luto diri sa amoa, naa ni siya mga oras. Naa pud di siya ikuan sa mga sa, sa, sa labas namin, manilhig ko na ay oras. Kung magpatuka ko sa manok namin na ay oras. Pero si tatay na ang magpatuka kung ano sa sa manok, hindi na ako nagpatuka kasi ang manok mag ano, parang manlabok ang manok nga ano, katong mga mga sunoy na ba, katong mga roaster na mo nang ayaw ko. Unya unya guys, kita kitang mga ano, basta kitang mga vlogger, atong panoorin ang mga ads sa mga vlogger. Vlogger, so why the word shout out. All viewers, shout out. Uh, all silent viewers, shout out. Thank you sa inyong lahat. All viewers, thank you so much. Basta ako guys, steady ang kinaiyan ako. Ang oras, akong gibahin-bahin. May oras ko sa pag ano, gawa-gawa sa labas namin, sa pagguna sa mga sa halaman namin. May time ko sa paglinis sa gawas o sa sulod ng bahay namin. May oras ko sa ano. Kay ano, ang pagkilos-kilos natin, exercise yan. So, di na kailangan nga mo ikid-ikid pa ko. Pero mo ikid gihapon ko guys, hindi lang ko nagbibideo. Kasi, ano sabi nila, hinayaw ba ko? O hindi. Nag-exercise lang ako nung matanda na ako, nag-exercise ako. Kamo na nga kaya na akong maghumok-humok diha sa akong lawas kay ano, nag-exercise ko. Pero ang exercising gyud nako, nakaguna pa ko sa akong uma, nakatanim pa ako, naka-exercise pa ako, ganda, di ba guys? Munang ako guys, di, mag ano pa ko, magluto, magluto, mag-ano ba, kami diri tanan si ta, kami duha si tatay diri guys, pareho mig mga trabaho.
Magguna sa uma, mag-ano sa hagbas ug unsa pa na diha. Nang karon manang wala na ko nagbibideo sa labas guys, wala na ko nagpakita ninyo nagguna ko, pero mauna ang trabaho ko, pero gi-arrange ko ni guys. Munang ako na time sa pagpanonood sa videos. Kung hindi man ako makapanonood, gi-play ko ang mga videos, gi-arrange ko na na ang mga videos nyo, gi-play ko. Pagkatapos ako play, mag-comment ko. Pagkatapos na kog comment, magpunta, ano, priority gyud na nako guys. Kay nakita man ako ang katong punta sa ano mga mga videos ko, priority siya kasi may ako nakita gyud. Dayon mag-ano na ako, mag-thinking na ako, mag-ano huna na ako sino to, usahay mag-search ko o puntahan ko ang mga videos mga kasama ko, pero hindi na ko mga kaibigan natin, pero hindi na ko nag-type, hindi na ko nag-ingon nga muna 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 tan-aw ko kay ang kanang Ginoo guys, nagtan-aw na kung kinsa to ang honest to goodness, kung unsa sa nimo binuhatan. Mao bitaw ni guide guys, kining pag-monetize na nako sa YouTube, blessing na sa Ginoo guys, kay sa tinuod lang gyud guys, ang daming natulungan kong tao dito sa amin, hindi sa YouTube, hindi diri sa YouTube, dito sa amin guys. Matulungin ko guys, basta ang tao may respeto guys. Ang akong gihangyo respeto ra gyud guys. Kung ang tao magrespetuhay, husay ang ato ang dagan sa ato ang kanang kabubuton isip usa natin husay. Mao ra man gyud na guys ang ako ah, magrespetuhay ta mo nang daming natulungan ako sa tinuoray guys. Sa amo guys, sa una mga edad nako mga twenty kapin diri sa amo ah, kanang naay miingon nga ate, kanang naatay tabangonon didto ate, naay kanang mga donation or unsa diha. Ako guys, basta naa lang ko guys, hatag. Pero mo ko kumatngon nga wa ko guys. Magpakanaa man gyud ko guys, basta ingon ana na. Oh, sige, anay, eh, ilista. Ay na lagi lista basta mao na, basta ikaw kung gitagaan, wala ka na diha kung saon na ni basta ay lagi lista. Oh, nasa uban miingon ka, ate, sa simba, sa atong ka-chapel ate, naay bayranan ate, naay kuan ate, mo ni ana, na atay pagkaunon. O sige, hatag ko. Pero wa jud ko kamatngon nga nihatag ko gamay guys. Dako naman na sa ko ang mga two hundred, dako na na para sa ko. Ah, pero kanang inana mostly, mostly gid guys. Oh. Pero di na ko nagisubay, pero ako lang ning gi-share sa inyo munang ako gikaluy-an ra sad ni sa Ginoo guys. Munang dami sigurong sa tulong nako guys, i-return lang gid sa Ginoo ang atong gipang ang atong pinaghirapan, pinag ano, matulungin ka sa tamang panahon, sa tamang insaktong tao, matulungin man ko guys, sa tinuod lang gid guys, no. Kanang siguro ang wala kasabot sa ako ang kinaiya makaingon nga Pati apod na nimo batasan ay kay di man gud ko tig kuan kuan guys, dili ko tig panumbay, nara ko sa amoa, nara ko diri daan pa ko sa una, wala pa ko <laughs> nag YouTube guys, naara ko sa amoa. Kon sa gamay pa ko, kon mag-eskwela ko, punta ko eskwelahan, pagpauli sa amoa, magaling, mag-alig-ig, manilhig, tanan nga trabaho guys. Munang kaanak ko guys, sa inis pa sa una ug hantod karon, ingon ani lang gihapon ang style sa ako ah, guys. Pero okay na na guys, basta importante maayog lawas. Una, ingon kog blessingan sa Ginoo, mayo mayo miglawas tanan. Blessing na na sa Ginoo. Kanang pag YouTube nako, blessing na sa Ginoo, na monetize ko, blessing na na. Kanang sa ano mga tulong ko sa mga kapitbahay namin guys, ang dami. Pero ang uban guys, di na sila kakita. Ako guys, kung mutan-aw kog tao, kung naa man gani bati siya, naa sa na siya maayo. Di na lang gid tanan tao bati kina siya. Na ang maayo, ang bati, dili na ko sundon, ang maayo mo'y akong sundon. Ingon ana ko ko guys. Basta importante respetuhay lang. Dinhi sa pag-YouTube nako guys, mao bitaw akong giingon, kung kita matulungin ta, bubugtian ta sa Ginoo. Pero hindi naman sa iyo pag-YouTube ko na nandito na ano, nakita kong tulong sa ato ang daming blessing namin. Hindi naman ang diri, diri sa amoa ug ang ano mga ano mga relatives namin nga uban, ang daming natulungan ko. Pero di na lang ko mosulti, basta ang daming natulungan ko. Sa mga tao, ang daming tulungan ko. Sa ano pa ko guys, sa mga twenty plus pa akong edad, ang dami na natulungan ako guys. Sa bata pa ko guys, ang dami na sa natulungan ako guys. Sa gamay pa ko. Ngano? Kay ano, kusog kay ko guys, kusog kay ko manghatag og kanang sa nag-eskwela pa ko, kusog kay ko manghatag og answer. Basta tagaan lang sa kog biyabas. Tagaan ko <laughs> manghatag og answer. Kung tagay ko biyabas, be, tagaan kag answer. Ana, uh, muna niya kay mga bata pa lagi guys, isumbong man ta sa maestra. Uh, ning masuko man ang maestra kay nganong naghatag kog answer, masuko ang maestra. Ako man puy ma kuan. Uh, mao to niingon ko, aw, wa na lang gitay hatagay ani. Nya sila kay manghatag man gid sila nako bayabas niya. Ako ba guys, lain man gud ko, ako'y tagaan ko guys. Kanang susuklian kong maayos guys. So kuay na lang didto langa sa maestra, basta mauna, oh sige. Kay ako guys, kanang daan pa ko sa sa liit pa ko, matulungin ko hanggang ngayon guys. Muna nga dali ra ko matouch guys. Pero sa pag-touch nako, tan-awon ko ang tao. Tingnan ko ang tao kung di ba siya okay ba siya, di ba siya abusado sa iyang pamilya, okay ra ba gyud siya, kugihan ba gyud siya. Kay gusto ko sa tao guys, masipag.
Masipag niya, cleanliness. Ano gusto ko sa tao. Niya, kanang paki, ano, paki Diyos. Basta, in ani ang ako ang attitude guys. So, salamat jud kayo sa panonood niyo guys ha. Basta sa ano pag YouTube ko, pag nakakita ko nga mayroon nag-comment, so priority natural kasi may akong nakita, priority kong padaganon ang iyang videos. <laughs> Priority ko gyud guys. Pero inig human na nako pang patanaw sa akong mga videos guys, mag-ano na ako guys sa mga oh, sa hall. Magtan-aw na ako sa mga kuan, mopunta ako sa mga mga ano, mga friends ko kay hindi naman lahat nagpunta sa atin guys. Pero ako pupuntahan ko sila basta may may ano makita ko guys. Kay may nakita ko guys, hindi pa siya monetize guys. Gamay pa ang iyahang mga subscriber, mga twenty-four pa. Pero ano, nag-comment ako, pinuntahan ko siya guys. Pero iwan ko po ano kung ano resulta kasi ano ang YouTube baya mag ano magtingin-tingin kung sino tong tao nga atong nga napuntahan. So iwan ko guys. Basta everyone, thank you so much. Thank you, thank you sa panonood ninyo. Salamat. Ako hindi ko nagbibideo sa gawas ha. Wala na na ako nag-video. Basta alam na ninyo ang trabaho ni nanay ninyo, Maria Ansay Vlog. Sa mga bago pang nanonood, pwede ninyong isubscribe inyong nanay, Maria Ansay Vlog, para updated kayo kung anong gawa-gawa sa inyong nanay.